At bakasyon na mga ka-idol. Unang araw ng bakasyon sa walang trabaho dito sa Japan.
Search your passbook or card.
Hindi. Maganda kasi yung may kulay. Try natin yung may kulay. So mamimili na muna tayo mga ka-idol.
Light brown.
Yo, what's up mga ka-idol? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. At as usual mga ka-idol, magbibisikleta na naman tayo at maghuhulog kami ng pera papunta sa Pinas. Kasama ko siyempre si Missus Ann sa likod. So, yon mga ka-idol. At bakasyon na mga ka-idol. Unang araw ng bakasyon sa walang trabaho dito sa Japan. Bali ten days kami walang pasok. At babalik tayo ng trabaho mga ka-idol sa seven pa. Yon, May seven. So mataas-taas yung ating bakante na walang trabaho. Siyempre, masaya kasi naka-relax tayo sa trabaho at malungkot din. May halong lungkot mga ka-idol kasi wala tayong income sa loob ng sampung araw na yon. So gagawin namin mga ka-idol, doon kami kinautol. So abangan nyo mga ka-idol pagpunta namin sa Matsusaka. So sa mga pinsan ko dyan, see you soon sa pagpunta namin. Bali sa Martes pa kami papunta doon siguro. Pero hindi pa sure kasi may pasok pa si Missus Ann sa twenty-nine at sa Monday yun. So yan, abang-abang na lang mga insan ko dyan. See you soon sa pagdating namin dyan sa Matsusaka. Alright. So papunta na tayo sa may post office para magpadala tayo ng pera kila nanay. Siyempre, kailangan natin magpadala ng pera. Baka wala na silang allowance doon. Alright.
So ayan mga kaidol, nandito na tayo sa may post office. Tara, pasok tayo.
Please insert your passbook or card.
Please confirm the message and press enter.
Please take all your items.
So ayan mga kaidol, at tapos na kaming maghulog ng pera papunta sa Pinas. Doon kila nanay, at kailangan nating isend sa G R F yon, yung resibo, para yung G R F yung mag-process papunta sa Pinas. So ayan, sisend ni Missus Ann sa kanila sa G R F. So malaki-laki yung ating nahulog ngayon mga kaidol. At hindi ko na babanggitin kasi for exclusive na lang mga kaidol. Ayan. So yung post office pala andito sa tabi lang ng Daiso. So pagkatapos namin dito mga kaidol, siyempre magpagupit muna tayo. Alam nyo naman, oh, mataas na yung buhok natin. Tapos oh, kitang-kita na yung kulay puti ng buhok natin mga kaidol. Tapos magpakulay tayo ng buhok mamaya. Try natin magpakulay. So pangalawang beses ko pa lang to magpakulay ng buhok kasi nakikita na yung mga puti sa buhok natin. So magpagupit muna tayo at saka mamaya pagkatapos ng gupit, magpakulay tayo ng buhok. Bibili tayo ng pangkulay ng buhok. So abangan natin mamaya mga kaidol kung anong mukha natin pag bagong gupit. Alright. Yan mga kaidol, andito na tayo sa Family Salon. Ayun no. So magpagupit lang muna tayo mga kaidol. Alright mga kaidol. Yun, tapos na tayo magpagupit. Oh, ganda ng gupit ni nanay oh. Natuon pa si nanay na gupit sa atin. Kuhang-kuha niyo yung pinakita kong style na gupit. So yun. Kitang-kita talaga yung puti ng buhok ko mga kaidol oh. Bata pa naman ako pero marami ng puti.
Paano masabi?
So tara, punta na tayo sa Sugi. Bibili tayo ng pangkulay ng buhok. Kukulayan natin para maganda tingnan. Alright. Andito na tayo sa may Sugi.
Ano ah?
So andito na tayo. Mamimili tayo dito ng bagay sa atin. Mga ganito siguro. Na may pagkukulay ano. Hindi yung kulay itim talaga. Ito lang ba? No. Ganda no. Pag maarawan siya. Ganda siguro nito.
Mga ganito sana, oh. Oh. Ganda sa pang babae, oh. Oh. Pwede pang babae naman yan. Dapat pang lalaki lang. Ito itim. Parang iba.
Kani oh. Ikaw.
Hmm.
Kani kani kay kuan naman
Blitz.
di mo na bleach.
Ay, dili. Mga ganito, pait na to.
Bagay na siya.
Na.
Ikaw.
Mga ganito. Oh, kulay itim na lang. Maganda.
Bagay na pala
Maganda kasi yung may kulay. Try natin yung may kulay. So, mamimili lang muna tayo mga kaidol.
Kani oh, light brown.
Saan? Yan.
Hangit.
Okay lang naman.
Pareho lang sa ani oh, light brown oh.
Ah.
Kapal kang light brown.
Yan.
Chocolate brown.
Yan na lang siguro. Ito. Try natin.
Mm, kana.
No.
Mm.
So, ito lang yung ating napili mga kaidol. Right. Saka bili tayo ng popcorn kasi wala nang popcorn sa bahay. Ah.
Hand cream. Mapait sa hand cream.
Oh.
Kasi ganito dito.
Tara, ikot na tayo dito sa loob ng Sogi. Ayan mga kaidol. Tapos, tapos na kaming kumain dito sa may Sokiya. So, dito lang tayo kumain mga kaidol kasi naabutan na kami ng pagkagutom ba. Kaya dito kami kumain. Ang problema nito mga kaidol, nagbisikleta lang tayo tapos umulan. <laughs> Alright. Basa yung ating upuan, oh. Oh, basa. So mag-aantay tayo nito. Naku po. Babasa tayo nito. Pero malapit lang naman yung bahay mga kaidol. Pero mahirap pag magbisikleta na nakaulan. Oh. Uulan eh. Ha? Uwi na tayo? Tara, S G. Uwi na kami mga kaidol. Bahala na yung ulan. At least makauwi tayo. Malapit lang naman tayo eh.
Kita pa sana tayo ng sagyuni.
Oh. So, yan. Tara, let's G. Woo. <laughs> Basa. Pero kailangan natin trapuhan. Yung upuan, mabasa yung puwet natin. Oh.
Wala na mabasa. Pauwi lang. Yan na.
Oh, ano ba yan? Ay, sa'yo pala to.
Oo.
<laughs> Akala ko sa akin. <laughs> Trapuhan natin para hindi mabasa yung ating pag-upo ba. Tara, let's G. Ah! Ulan ka lang. Uwi na kami. <laughs> Ayun. Woo.
Ah. Bilisan na natin, baka, baka pa lumakas yung ulan. <laughs> Ayos. Ah. Busog tayo doon sa Sukiya. Maganda kumain dyan kasi mura lang din sa Sukiya pag kumain ka. At yon, yan lang din yung kainan na malapit sa amin. Oh, palos. Pa ano na tayo, pababa na tayo. Ay, kailangan natin magdandahan kasi madulas yung daan. Yee. Oops, tumari. Oops. Diretso. Yee. Si Missus Si Missus Ann nasa likod pa. You know. <laughs> Bilisan mo. Babasa tayo. Woo. Ah. Ulan na naman. <laughs> Pasaway daw yung ulan. <laughs> Wala tayong magagawa. <laughs> Tayo ang mag-adjust. Alangan naman ang ulan mag-adjust sa atin. Alright. Oh, dahan-dahan na tayo. Yan mga ka-idol, andito na tayo sa bahay. At ito na yung ating binili kaninang pangkulay sa buhok. Kailangan tayo magpakulay ng ating buhok kasi marami na talagang puti ba? Bata pa naman ako talaga. Bakit maraming puti? Ano ba to? Ganyan lang. Tapos i-pump sa ulo. Tapos sabay ganyan. So magpa suyo tayo kay Missus Ann. <laughs> Magpasuyo tayo kay Missus Ann. Ayan siya oh. So, kasi hindi natin magawa pag tayo lang. Pero pwede naman, kailangan tayo may, may salamin. Pero hindi natin makita yung dito sa likod. Kaya hindi natin yung lakas ni Missus Ann. Alright.
Sana ko na eh. <laughs> Naplas ako sa imong nawong.
Ayan. <laughs> Uh, ayusin mo dyan. Niloloko mo pa ako ah. Ayan.
Pisik man.
Ayan, kailangan natin mapakulay. So, pisik talaga yan kasi ano.
Patay kung sinina niya ron.
Pa, dapat, dapat kasi sabi ko sa'yo magbihis ka muna eh.
Hindi.
Ayaw mo eh.
Yan na, yan na.
Ayan. Ah, suyo tayo kay Missus Ann.
Ako pa na naguwat, kalbo na ako ni.
<laughs> Sabi pa niya, kung siya daw, siya daw naggupit, siguradong kakalbuhin niya daw.
Ano puti lang oh. Ako ang dalunggan ng butangan.
Okay lang yan. Para magkakulay din yung ating tenga. <laughs> Ah, malamig siya sa ulo. Sisido pala yan?
Ano si Silo, Lucido.
Ah, Lucido pala. <laughs> Mali pala sisido. Baka asido labas niyan. Tumatalsik yung iba oh.
Talab ka ni sa imong buhok.
Ha?
Hindi mo talab.
Anong tingin mo sa buko? Grabe ka naman. <laughs> Anong tingin mo sa buko?
Hindi siya matablan dire lang oh. Klaro lang oh.
Hindi, pila nang kanang na yung mga buhok ng gagmay kay hindi siya makulayan. Pagta.
Wala ka abot sa imong.
Oo, oh, okay lang na iabot sa bagol. Ah. Tingnan na natin mga kaidol kung anong kalalabasan nito. Yan mga kaidol, ibabad lang muna natin sa ano, plastic. <laughs> Ang ganda yung kalo ko ngayon ha. <laughs> Babad muna natin ng plastic.
Hindi na ba dito butang?
Mga isang oras mga kaidol. Time check tayo one fifteen. So two fifteen. Tanggalin natin tapos maligo tayo.
Much, much, much later.
So yun mga kaidol, at natapos na tayong maligo. Yun no. At yun. May nakikita akong kulay brown mga kaidol, pero hindi siya gaanong makikita masyado kasi gawa ng hindi kasi nasinaga ng araw. So tingnan na natin pag masinaga ng araw. Kala ko din kanina yung mga kulay na nakadikit dito sa, sa ating ulo di matatanggal, pero natanggal naman mga kaidol. Siya hindi siya matanggal, eh apat na shampoo naman ginamit. So yan. At maraming salamat sa inyong lahat, sa mga solid ka-idol natin dyan, at nakaabot na naman kayo sa dulo ng ating video. So dito ko lang muna tatapusin yung ating video. At sa mga bagong pasok dyan, please like and share and don't forget to subscribe. Jade Mendero T V. At hanggang dito na lang mga ka-idol. Mag-ingat kayo palagi. I love you all. God bless you all. Bye-bye.